Matapos ang May 2025 National Local Midterm Elections, ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga miyembro ng gabinete na magsumite ng courtesy resignation. Matapos ang masusing pag-aaral, nanatili sa pwesto ang karamihan sa kanyang mga gabinete. Ang naging desisyon na ito ng Pangulo, suportado ng ilan.
Malaki po siguro po yung magagawa nila. Basta yung kaya po nila para sa bayan. Ipaglaban nila sana. Sana ayusin nila para walang mga masyadong maghirap dito sa bayan natin. Tsaka sana walang away-away para walang gera.
Pero ang iba, patuloy pa ring nananawagan na tugunan ng pamahalaan ang ilan pa ring malalaking problema sa lipunan gaya ng presyo ng bigas.
Hanggang ngayon, yung presyo ng bigas, ayan, mataas pa rin eh.
Sa podcast ng Pangulo kasama si News 5 at 1PH anchor Cheryl Cosim, nagsalita ang Pangulo tungkol sa pamumuno nito. Ayon sa Pangulo, ang ginawa niyang cabinet reset ay paraan niya para masuri kung epektibo pa rin ang kanyang pamumuno at trabaho ng mga gabinete nito.
Ayoko talaga yung business as usual. Kasi ang dami natin problema. Naging problema yan kasi business as usual tayo ng katagal-tagal. Ilang dekada tayong business as usual. Eh, anong nangyari sa atin? Ngayon, mula ngayon, talagang we will be very, very, very conscientious of hitting our targets on time. And that's the important thing.
Dagdag pa niya, hindi lang sapat na reviewhin ang mga isinusumiteng report ng mga gabinete, kundi dapat ding masuri kung ramdam ba ito ng mga Pilipino.
Pupuntahan mo nga. Sabi ko, hindi ka nakakasiguro. Halimbawa, may report, napakaganda ng lahat. Pero may kaibigan ka na tiga doon. Sasabihin, "Boss, hindi totoo yan. Hindi nila natapos." Talaga? Oo. Ay, puntahan natin. Yun. Pag-explainin mo yung tao. Siyempre, kung ano yung mga paliwanag niya, hindi mo pala kaya, sige, palitan kita. Hanap tayo ng mas magaling.
Sa loob ng 3 taong pag-upo nito, inamin niyang marami ng kawani ng pamahalaan ang kanyang tinanggal. Bagamat marami pang dapat tugunang problema sa bansa, naniniwala ang Pangulo na mareresolba ito sa mas epektibo pang pamamahala na magdudulot ng tunay na pagbabago sa bansa.
We made a change for the better. This has been my guide in all the positions I've taken. The worst thing that can happen is umupo ka doon sa posisyon mo na nagsilbi ka, umalis ka, walang pinagbago. So I absolutely insist that in 2028, when I leave this office, there are significant and tangible changes for the better in the life of each Filipino.
Charles Nicolimon, RNG News.